3, 2, 1.
Ayan, magandang hapon mga kasuke.
Mga ano, antok na.
Kakaunti ang isda natin. Shoutout kay ate.
Yung maganda dito, yung sisiganda.
Inaantok.
Yung namamalingki na namalingki. Ngayon tuwing pang umaga lang namamalingki. Kahapon, namalingki siya panghapon.
Pambakol oh, mga idol oh, pang gata. Shoutout kay Kuya Jake. Kuya Jake, dalawa piece mo ngayon. Dalawa din sahod niyan.
Anong sahod?
Bakit? Dalawang piece to eh. Nagsisipag masyado si Kuya Jake mga kasuke oh.
Isa lang sahod kasi isang kumpanya lang yun.
Bale, dalawa po ang pwesto niya na babantayan. Meron siya ritong pampano. Ayan oh. Murang-mura lang po ang pampano. Shoutout sa magkapatid. Ikaw po yung panganay sa inyong dalawa? Siyang bunso. Ayan Jake, oh, naman oh. May bibili ma Jake. Be naman oh.
Ano yun? Espada?
Ayan.
Tulingan?
Bibili sila ng tulingan. Kakalis ko sa yung tulingan nyo?
Hindi, ano, iba boneless.
Ah, bonus daw ba? Pwede. Kahit ano, oh.
385? Ano na lang yan? 370 na lang sa'yo.
Ayan, oh. Pang ano po?
Sinaing?
Yung ano? Pwede ba yung sinaing na may kanin?
Pwede yan, para isahan na lang. Pag sinaing daw, Boss Jake.
Huwag ka na ano doon.
Yan mga kasuke, marami tayo ngayong alimasag, oh. Magaganda ang alimasag natin ngayon mga idol.
Yung malaki na 460 tsaka talong pula. Yun lang naiwan ko kasi yung
Sa mga mahilig sa alimango, marami din tayo ngayong alimango mga kasuke. Ayan po. Buhay na buhay mga kasuke, oh. 300 po ang kilo ng alimango natin ngayon. Medyo mura lang ngayon dahil dagsa mga kasuke. Ayan, oh.
Yan mga idol ha. Sa mga bago dyan, pasuyo naman. Makikisuyo mga kasuki. Pa-like and subscribe ng ating YouTube channel dyan ha. Ayan mga idol ha. Ito yung baklang alimango. Ayan po. Yan ang tinatawag na baklang alimango. Laki na yan ha. Si Ate Rose mga kasuki magtitinda ngayong maghapon. Ayan o. Jackpot na naman.
Buti alam mo.
Yan po yung alimasag. Pinatatayo niya yung mga daliri mga kasuki. Ba't ginaganyan mo po siya, te?
Siyempre, para maganda tingnan po, para maingganyo ang bibili sa akin po.
Para maganda tingnan. Ayun. Sa tinitinda mo.
So, siyempre, 300 lang po, 350 po ang kilo.
Magkano kilo alimasag, ate? Ayan.
Ngayon, 300 na lang.
Ayun, te, oh, 300 na lang. Oh, alimasag. Buhay na buhay, oh.
Matata.
Kaninang umaga, mga kasuki. Kaya maraming hipon at alimango ngayon. Sobrang tumal. Ayan po. Ang lalaking hipon. Ayan, puro hipon, mga kasuki. Ayan, mga kasuki, yung mga kasama natin nagpupulong. Sa mga mahilig dyan sa ano, Ricardo, mga idol, ha, oh. Araw-araw natin gamit, mga kasuki. Hanapin nyo lang si ate. Ayan, oh. Siya, hanapin nyo lang to si ate. Napakamura magano yan. 10 piso lang yan, mga kasuki, kalamansi. Yung bawang ay 15. Ayan, oh. Ito, 10 piso labuyo. 10 piso lang po yung isang balot, mga idol, ha. Dito, kahit maraming tao, pwede ka magbalot dito, mga idol. Hindi ka pagbabawalan magbalot dito sa Imus Market. Meron din tayong luya. Magkano kilo sa luya, te? Ha? Sumagot ka, ate. Utang na loob. Magkano kilo? Magkano bigay mo? Lang to. 200 kilo? Mahal. Meron ding bawang. Ganda ng pagkabalot ng bawang. 20 pesos mga kasuki. 6 na piraso. Medyo mura na ngayon ng sibuyas. Ayan, oh. Mga kasuki. Wala pong katao-tao ngayon mga kasuki, oh. Pag gantong oras, alauna po ng hapon.
Wala si Katuna Vlog ngayon mga kasuki. Day off po siya ngayon. Ayan oh. Pre, anong isda mo pre? Ayan po, tindera mga kasuki. Maliit lang po.
Balyena.
Maliit lang po tao. Eh, nakatayo na po yan mga kasuki. Oh. Kalahati lang po kasi. Yan po yung tinatawag namin kalahati. Ayan na. Anong isda mo ate?
Balyena.
Ito ay tambako. Yellowfin tuna. Ayan na. Meron siyang tuna na naka-slice. Yan ang tunay na tuna.
Tuna kasama langaw.
Tambakol. Ayan o. Sariwang sariwa mga idol. Ito, murang-murang tumpok sa mga mahihilig magsinigang. Ayan o.
Sigang tayo.
Shout out kay Kuya Efren. Kuya Efren, magandang hapon sa mga kaano natin dyan ha.
Mga kapugi.
Mga kapogi. Ayan po ang isda ni Kuya Efren mga kasuki.
Bibili na kayo mga
Meron siyang pusit. Ayan o. Pampano.
Sit po, sit po. Mga kapugi, magsibili na kayo.
Binili ko na yung manok kahapon kuya.
Tinula, tinagyan mo na ng tinula, papaya.
Papaya. 100 lang, laman na oh. Ano isda yan kuya?
Crocodile fish.
Crocodile. Di ba pati? Di ba shark? Ayan oh. Pampano ben? Tanigi ben? Tanigi.
Tanigi.
Tanigi. Ayan oh.
Te, bili na tanigi.